Hello, mga kabayan! Alam nyo ba na karamihan sa mga dokumento na ginagamit sa ibang bansa ay kailangan ng apostille mula sa D F A? Ang apostille ay isang seal mula sa D F A na nagpapatunay na totoo at valid ang iyong dokumento. Ginagamit ito para tanggapin ng ibang bansa ang mga papeles mo pang-abroad. Kailangan mo ng apostille kung ikaw ay mag apply ng trabaho abroad, magpapakasal o mag-aayos ng papeles ng pamilya, mag-aaral sa ibang bansa, or mag apply ng visa or dual citizenship. Kaya nandito ang KabayanXpress. Sa halagang six hundred pesos, pwede ka na magpa-translate ng apostille, madali, abot kaya at walang hassle. I-upload lang ang iyong dokumento, kami na ang bahala sa proseso at door-to-door delivery. Hindi mo na kailangan lumabas o pumila. Ipa-translate mo na sa kabayan dot lexcode dot com.